Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed morning sa ating mga ka-Daylight. Ako po si Pastora Au Constantino from JL Church, Calumpit. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa ating Facebook Live sa Light TV, God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din tayo sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJB 1458 Radio Calabarzon. Praise God! Pasimulan po natin ang atin pong devotion ngayong umaga sa maikling panalangin ng pagsama po ng presensya ng Panginoon. Yumuko lang po tayo saglit, mga kapatid, sa oras na ito. Salamat po sa mapagpalang umaga na binigay mo sa amin sa umagang ito. Hiling po namin ang gabay mo at patnubay sa aming pong pagbubulay ng salita mo. At habang kami po ay nagbubulay ng iyong salita, magpakahayag po kayo, mangusap po kayo, at madinig po ng bawat isa ang mensaheng nais mong ipaabot sa aming pong mga buhay. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, we welcome you in our midst. Ito pong aming samo't panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. Ngayong umaga po, pasimulan po natin ang atin pong pagbubulay ng salita ng Panginoon. At nais ko pong mag-share sa atin dahil napapanahon po ang salitang revival sa JIL Church. Siyempre po, hindi lang sa buong mundo. No? Revival, an urgent call to action. So, mag-share po ako mula po sa Exodus chapter 33, Ang tent revival ni Moises. Tent revival. No, pag sinabing tent po, naging tabernacle, naging temple sa panahon po ni Moises. Sa panahon natin, ito po ang ating personal altar, family altar, church altar. At ito po yung paglapit natin sa presensya ng Panginoon. So kaya po sa ating pag-aaral, puntahan lang po natin saglit, no, ano ba ang revival? Reconciliation, restoration ng excellent condition po ng tao na pinlano ng Panginoon. At alam nating lahat bakit may word na revival. Dahil po mayroong defeat, mayroon pong pagkatalo, no, may pagbagsak. Kaya kailangan muling ibangon, muling itindig. At sa buhay po nating lahat, kuhanin po natin ang ating meditation sa Exodo chapter 33. Tingnan po natin yung word na tent. O, at ano po yung revival dito. Sabi po dyan, nakaugalian na ni Moises na itayo ang tabernakulo sa isang lugar na malayo-layo sa kampo. Tinawag iyong Toldang Tipanan ng Diyos at ng mga tao. Doon pumupunta ang sino mang nais sumangguni kay Yahweh. Tuwing papasok doon si Moises, ang mga Israelita ay tumatayo sa pintuan ng kanilang tolda at tinitingnan siya hanggang sa siya'y makapasok. Kapag nasa loob na si Moses, bumababa naman sa may pinto ng toldang tipanan ang haliging ulap at mula rooy makikipag-usap sa kanya si Yahweh. So praise God. Kapag nakita na ng mga Israelita na nasa pintuan ng tolda ang haliging ulap, pumupunta naman sila sa pintuan ng kanilang tolda at dooy yumuyuko at sumasamba. Ang pakikipag-usap ni Yahweh kay Moises ay harap-harapan tulad ng pakikipag-usap sa kaibigan. So mga kapatid, dito po ay makikita natin, no po, kinaugalian na ni Moises na siya'y papasok po sa tent para makipag-usap sa Panginoon. Ang mga Israelita po, kapag pumasok na si Moses sa tent, lumalabas po silang lahat, nagmamasid, pinagmamasdan po kung anong nagaganap sa tent ni Moses. Nandun po si Joshua, no, na nakabantay po kay Moises. Kapag nakita po ng mga Israelites, ang haliging ulap ay bumaba na po sa ibabaw ng tent. Hindi aalis doon, simbolo ng presensya ng Panginoon. Lumuluhod na po sa labas ng tent ng mga Israelites, sila sa labas ng tolda. At hinihintay po nila ang paglabas ni Moses para pakinggan po nila ang mensahe at ang salita po ng Panginoon. So, makikita po natin sa araw-araw ng buhay nila, ganito po ang kanilang routine. No? Ang umasa po sila kay Moses sa presensya ng Panginoon at sa salita po ng Diyos na kailangan nilang marinig.
So ito po ang makikita nating buhay ng mga Israelites. Pero dahil po si Joshua na bantay ni Moses sa kanyang tent, sana kaganapan sa loob. May mensahe po akong gustong ibigay dito bago tayo magpatuloy. No, si Joshua po ay nagbabantay ng tent. Hindi po siya pumapasok. Si Moses lang po. Pero kapag tapos na po ang pagpasok ni Moses sa tent at pakikinig ng mga tao, marahil sabi sa isang komentary, hindi po umaalis si Joshua doon dahil siya po ay nananalangin sa loob ng tent. So, na-capture o na-catch po ni Joshua ang passion ni Moses sa presensya ng Diyos at ang kanyang pakikipagniig sa Panginoon. Kaya naman po hindi nawala sa isip ni Joshua ang mga karanasang ito na naging dahilan para siya maging successor ni Moses. So mga kapatid, ito po ang pinakamagandang bagay sa buhay natin. The presence of the Lord is the safest place in this world. No, sa mundong ito, walang tiyak na ligtas na lugar kundi ang presensya ng Panginoon. When we are in the presence of God, all weaknesses die. Dito po mamamatay ang lahat ng kahinaan kapag nasa presensya po tayo ng Panginoon. But this is the point of getting. Malungkot isipin po, ang mga Israelites ay umasa na lang po sa second-hand message from the Lord. Umasa lang po sila kung ano sasabihin ni Moses sa kanila. Si Moses lang po ang may personal na relationship, communion, connection with God. Nanatili po silang nasa labas ng tent at second-hand message. Si Moses po ang tunay na may passion to seek and to pursue the very presence of our Lord, our God. At ang revelation po ay personal niyang naririnig at natatanggap. Nawa po sa ating panahon, may mga personal altar po tayo. No, ito ang ating mountaintop. Umaakyat tayo sa presensya ng Panginoon para makipagniig sa Diyos. No, di po ba si Moses sa Exodo 19 hanggang 20, no, ang mga tao po ay nasa paanan ng bundok, pero si Moses nasa tuktok ng bundok. Dito po sa tolda, si Moses nasa loob ng tent, pero ang mga tao'y nasa labas. Sana po ang mensahe ng meditation po natin ngayon sa ating panahon, hangarin po natin, no? Tayo po ay manatiling nasa loob No, tayo ay nakakapasok sa presensya ng Panginoon, sa ating pakikipagniig sa Diyos. At tayo po ay nakakaakyat ng bundok, hindi lang tayo manatiling sa paanan. At wala tayong takot makinig sa tinig ng Panginoon, kundi kagalakan at kasiyahang pakinggan ang Panginoon. In the Old Testament, sa ating pong mga ninuno, sila po ay natakot makinig at inayawan nilang pakinggan ang tinig ng Diyos. So, mga kapwa ko po mananampalataya, mapalad tayo sa panahon po natin ngayon. Because of the grace, because of the mercy of the Lord, na sinabi ng Hebrew 4:16, ito ay laging fresh every morning sa ating mga buhay. Tayo po ay merong kalayaan. Maranasan ang naranasan po ni Moses. So, kaya po ito yung ating maging point of getting sa tent revival. No, paano po ba natin makikita ngayong umaga ang revival na ito sa buhay po ng ating mga ninuno na unang sumampalataya sa Diyos? Tingnan po natin sa Exodus chapter 33 verse 4. Sinabi ni Yahweh kay Moses, sabihin mo sa mga Israelita na matitigas ang ulo nila, baka kung ako ang sasama sa kanilang maglakbay, ay malipol ko lang sila. Ipaalis mo ang kanilang mga alahas at pagkatapos ay magpapasya ako kung ano ang aking gagawin sa kanila. Ang pupuntahan ninyo ay isang mayaman at masaganang lupain. Pauunahin ko sa inyo ang isang anghel upang palayasin ang mga Cananeo, Amoreo, Heteo, Perezeo, Hibita, Jebuseo. Hindi ako ang sasama sa inyo. Please take note po. Hindi ako ang sasama sa inyo. At baka malipol ko lamang kayo sa daan dahil sa katigasan ng inyong ulo. Ito po mga kapatid ang point. No? Dahil po masuwayin sa chapter 32 ang mga anak ng Diyos. No? Dahil po sa tigas ng ulo, pagsuway, kawalan ng takot sa Diyos, kawalan ng pagpapahalaga sa salita ng Diyos, sa instruction ng Panginoon, kawalan po ng pagpapahalaga sa mga ginawang kabutihan ng Diyos, himala ng Panginoon. Sabi po ng Panginoon dito, hindi ko na kayo sasamahan. Pero ang anghel ko'y sasamahan kayo para ipagpatuloy niyo ang lakbaying pinangako ko sa inyo. Napakabuti po ng Panginoon. No? Kahit na makasalanan ng kanyang mga anak, tinutupad pa rin kung anong pinangako ko'y gagawin ko sa inyo. No, ipagpatuloy ninyo ang paglalakbay hanggang makarating kayo sa lupang pinangako ko sa inyo. Pero ang anghel ko ang makakasama ninyo. Hindi ako ang sasama sa inyo. Sa kalagitnaan ng inyong paglalakbay, baka makita ko ang inyong pagsuway, malipol ko lang kayo. May grace pa rin po, may mercy pa rin po ang Panginoon. Tingnan po natin, paano pumasok ang revival sa sitwasyong ito. No, ang hirap po sigurong maglakbay na hindi tayo sasamahan ng Panginoon. Ang hirap maglakbay na hindi ang Diyos ang kasama natin sa buhay.
Kaya po, dito makita natin may apat na bagay, no? Four essentials of revival. Number one, through Moses' intimacy. Sa pamamagitan po ng malalim na pakikipagniig ni Moses sa Panginoon. Sa verse 11, makikita po natin yan. Si Moses ay harap-harapang kinausap ng Diyos. Face to face, meeting with God. No? Harap-harapan ang pagkausap ng Panginoon. At sinabi po ni Moses sa Panginoon, na huwag mo na kaming ialis sa lugar na ito kung hindi mo kami sasamahan. No, may angel po tayong lahat. Given na po yan. Pero ang presensya po ng Panginoon ang pinakamahalagang kasama po natin. In the Old Testament, sabi ni Moses, kung hindi lang din po kayo ang sasama sa amin, huwag mo na kaming ialis sa lugar na ito. Kaya po ang sagot ng Panginoon kay Moses, sige, sasamahan ko na kayo. That's revival. No, that's revival. Mababasa po natin yan sa buong Exodo. No, nang matapos makipag-usap si Moses sa Panginoon. Ang sagot ng Lord kay Moses, sige, sasamahan ko na kayo. So mga kapatid, napakasarap pong tiyakin. Ano man ang ating gagawin, ano man ang ating plano, ano man po ang ating mga gustong abutin sa buhay. Ang pinakamabuting bagay na matiyak po natin, kasama natin ang Panginoon. No? Wag lang po yung mga angel. Sa mga mensahe naririnig po natin sa ating prayer revival meeting, tuwing midweek po natin, no, pinapaalala po sa atin ang kahalagahan ng presensya ng Panginoon patungkol sa revival, no, na pwedeng ginagawa natin ng lahat na pwedeng wala ang pagsama niya. Kung tayo ay matigas ang ulo, nasa pagsuway, at wala tayong pagpapahalaga sa ginagawa ng Panginoon. So nandyan man ang Lord, hindi tayo iniiwan, pero hindi siya makakilos, hindi siya makagalaw, at di niya magawa ang mga plano niya sa buhay natin dahil tayo nasa pagsuway. Kaya through intimacy of Moses, no, ang sabi ng Panginoon, sige, sasamahan ko na kayo. That's revival. Di po ba ang sarap pakinggan mo? Sige, pinatawad na kita at sasama na ako sa'yo sa lahat ng plano mo. So number 2 po, ang essential ng revival is intercession. Intercession. Sabi po ni Moses sa verse 12, Sinabi ni Moses kay Yahweh, "Inyutos niyo po sa aking pangunahan ko ang bayang ito papunta sa lupaing ipinangako ninyo. Ngunit hindi ninyo sinabi kung sino ang makakatulong ko. Sinabi pa ninyong nalulugod po kayo sa akin, kilalang kilala niyo ako. Kung ito'y totoo, pinakikiusap kong sabihin ninyo sa akin ang inyong balak gagawin para malaman ko upang patuloy ninyong malugod sa akin. Alalahanin din ninyo ang bayang Israel ay inyo." So po mga kapatid, ngayong umaga po, no, yung intercession po yung mahalaga. Sa chapter 32 ay nagsimula pong mag-intercede si Moses na dapat lilipulin niya na ang kanyang bayan. Pero sa pamamagitan ng kanyang pananalangin, Ezekiel 22 verse 30, naghahanap po ang Diyos ng lalaki at babaeng mananalangin para hindi ibuhos ang sumpa at galit, kundi po pagpapala. So sa pamamagitan po ng intercession ni Moses, Exodus 32 at saka sa 33, pinaalala niya, alalahanin niyo po, bayan niyo ang Israel. Alalahanin niyo po ang pinili niyo ang bayang Israel. No, sinasabi po ni Moses, papaanong malalaman ng mga taong kami ay bayan mo, pamilya mo, at pinapaboran mo kung kami iyong pababayaan. So kaya po muli sa pamamagitan ng intercession, sasamahan ko na kayo at bibigyan ko kayo ng kapayapaan, sagot ni Yahweh. At gagawin ko ang iyong kahilingan. No, dito po ayun po, sabi po dyan, sige, gagawin ko ang hiling mo. Sapagkat ako'y nalulugod sa iyo at kilalang kilala kita, sabi ni Yahweh. So verse 17 po ng 33, Exodus. No, kaya po napakadakilang bagay, no, sa revival, intimacy, intercession, sa pamamagitan ng panalangin. No, ang sabi ng Panginoon, gagawin ko ang kahilingan mo. So kung tayo pong mga mananampalataya ay patuloy na nag-i-intercede sa lahat ng tao na nire-reveal ng Diyos sa ating panalangin, gusto po ng Diyos gawin ang mga hinihiling natin sa mga taong ito. Pero naghahanap po siya ng lalaki at babaeng tatayo sa pagitan ng Panginoon. So kaya po ngayong umaga, i-take note po natin ito, napakahalaga po, no? Ang Tent Revival through intimacy, intercession. No? Napakahalaga po ng panalangin natin sa pamilya, sa anak, sa asawa, sa mga taong alam nating lugmok sa problema, ang kabigatan. Wala pong masasayang sa mga panalangin ginagawa po natin. Okay po? So nakita natin ang revival dyan. Sige, gagawin ko ang hinihiling mo. Muling pinagbigyan ang bayang Israel. Kanina po, hindi ko sasamahan. Pero dahil sa intimacy ni Moses, sabi niya, sasamahan ko na kayo. Through intercession, sige, gagawin ko ang hiling mo. At ngayon po, pangatlo, ang involvement. No? Sabi ni Moses kanina, Tinawag niyo po ako, pinili niyo po ako na pangunahan kong bayang ito, pero hindi niyo sinasabi sa akin ang mga plano niyo. Hindi niyo sinasabi kung sino ang makakasama ko. No? Kaya po, sa pamamagitan nito, sinasabi ni Moses, ibinigay ko na nga yung buhay ko sa iyo, Panginoon. Binigay ko na ang lahat para maging involved ako sa plano mo, sa gusto mo. Ang aking panalangin, ang aking pagharap sa inyo. Pinapaunawa ni Moses, involved ako sa plano mo, involved ako sa gusto mo sa bayan mo. Nandito ang buhay ko, pero hindi mo sinasabi sa akin kung sino makakasama ko at kung ano pa ang kanyang gagawin. No? Kaya po makikita natin dito, hiniling pa ni Moses. Matapos sabihin, gagawin ko ang hiling mo, may isa pang sinabi si Moses, gusto kong makita ang glory mo. Show me your glory, Lord. So kaya po, mga kapatid, ngayong umaga po, napakahalaga na ito pong Tent Revival ay personal altar natin. At sa ating pong personal altar, i-develop po natin ang ating intimacy, i-develop po natin ang ating intercession, ang ating involvement sa Diyos. At yung investment po ni Moses na ang kanyang buhay po ay nag-serve sa mga tao, nag-surrender ng buhay para sa mga tao, at sacrifice ang buhay niya para sa mga tao. Ito po ang example ng investment ng buhay nila dahil sa revival. At si Jesus din po, His death, His resurrection, His ascension, His ascension. Ito pong buhay niya, investment po para sa revival. Kaya tayo po ngayong umaga, ang buhay natin ay investment. No po, yung investment natin at tayo investment sa mga taong ito for the revival sa kanila pong mga buhay. Kaya ang evidence po ng revival sa buhay nila, returning to God, repenting from sin, and renewing a covenant. So kaya po ngayong umaga, magtapos po tayo sa ating devotion na napakahalaga po magbigay tayo ng oras. Let us pursue our tent, our altar for revival. Praise God. So ngayon pong oras na ito, tayo po ay manalangin saglit, mga kapatid, para po sa ating naging topic. Yumuko po tayong lahat at tayo ay manalangin sa Panginoon. Sa umaga pong ito, Lord, sa maikling pagbubulay namin ng Exodus chapter 33, pinakita po sa amin ang tent revival. Sa pamamagitan po ng essential of revival, intimacy, intercession, involvement, at ito'y investment ni Moses, kagaya ng Panginoong Jesus, na sa aming panahon, bukas po ang trono mo para po kami ay malayang makaranas ng presensya mo at marinig ang tinig mo at makamtan po namin ang kasagutan. Sasamahan mo kami, gagawin mo hiling namin at ipapakita mo ang iyong glory kagaya po ni Moses. Ngayong umaga sa lahat po ng aming mga kapatid, Panginoon, matanggap po nila At mabulay ang mensaheng ito at lumalim sa aming puso. Huwag lang kami manatili sa labas ng tent. Huwag kami manatili, Panginoon, sa ibaba ng bundok, kundi kami po ay nasa taas at laging nasa loob para po maranasan namin ang personal na pakikinig at personal na marinig ang mensahe mo, instruction mo, at maranasan ang presensya mo. Marami pong salamat, Panginoon. Kayo magpala sa lahat po ng nakinig at nag-join, Panginoon Lord, sa gawain mo ngayong umaga. In Jesus' name, Lord, bless them, heal them, and answer them. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magtapos po tayo sa panalangin, mga kapatid, sa oras pong ito. Salamat po sa matagumpay na umaga at gawaing binigay mo sa amin. Sa malayang pagkilos niyo po at pagpapahayag ng iyong salita. Maging buhay po ito sa aming lahat. Salamat po sa lahat ng aming nakasama, nanood, nakinig ng iyong mensahe. Ngayong oras na ito, sa ngalan po ng Ama, ng Anak at ng Espiritu, hayaan mo ang pag-ibig mo at biyaya mo ay patuloy na makamtan ng bawat isa. To God be the glory, in Jesus' name, Amen. Muli po, ako si Pastora Au Constantino from JIL Church, Calumpit. Patuloy po natin subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more.